Hello mga kaboso! Welcome or welcome back sa Netplix Recap. Ang pelikula na ating matutunghayan ngayon ay pinamagatang Terminal Island na ipinalabas noong 1973. Isang mamamahayag sa TV ang nanonood ng footage ng isang bilangguan na tinatawag na Terminal Island. Halos imposibleng makatakas mula roon dahil malakas ang agos ng tubig at ang paglapit ng mga bangka ay kontrolado ng mga barkong pangdigma. Ang babaeng mamamahayag ay binigyan ng gawain sa paggawa ng isang bagong video tungkol sa bilangguan sa isla. Naglabas siya ng mga card kasama ang mga bagong bilanggo. Si Bobby ay isang tulisan. Si Lee ay nagpasabog ng isang bangko. Si Eddie ay nakapatay ng isang pulis. Si Bunny ay isa ring mamamatay tao. Si Joel ay nilason ang kanyang asawa. At sa huli ay si Dr. Norman na naging isang serial killer. Ngunit ang kanilang pag-uusap ay naputol ng isang palabas sa TV. Ipinakita sa kanila ang bagong bilanggo na si Carmen. Pagkaraan ng ilang oras ay dinala si Carmen sa isla. Binasa ng pulis ang ilang mga patakaran at pagkatapos ay hinayaan na siyang umalis. Halos napagtanto ni Carmen kung gaano kalupit ang lugar na ito. Kahit saan ay makikita ang mga bangkay ng mga bilanggo sa dalampasigan. Nagsimulang magayos si Carmen ng isang lugar na matutulugan, ngunit hindi niya nakitang may nakatingin sa kanya. Hindi siya marunong magsindi ng apoy kaya lumapit ang lalaki. Lumalabas na ang lalaki pala ay si Dr. Norman. Ayon sa kanya ay hindi naman kalayuan ang kanilang kampo mula dito at halos 40 katao ang nakatira doon. Labis na interesado si Carmen sa kung gaano karaming kababaihan ang nakatira sa isla, ngunit hindi sumagot si Norman. Bagkus, sinabi lang niya na mas gusto niya sanang mas marami pa sanang babae. Ipinaalam din niya na wala siyang kasalanan, kundi minalas lang siya. Subalit hindi naman tanga si Carmen para maniwala agad. Pagkagising kinaumagahan, ay nagpasya si Carmen na hanapin ang kanilang kampo. Lumalabas na si Bobby ang kanilang pinuno at ang kanyang kanang kamay ay si Eddie habang sinusuri nila ang kanilang lugar. Pagkaraan ng ilang oras, pumasok si Carmen sa kampo at nakita niyang tatlong babae lamang ang naroon. Sinubukan rin niyang maging palakaibigan, ngunit agad siyang itinulak ni Eddie. Humihingi ng saklolo si Carmen sa mga kababaihan, ngunit agad na nagsipasukan ang mga babae patungo sa loob ng kubo.
Makalipas ang ilang oras, nakita nila si Carmen na natutulog sa kama. Sinubukan niyang tumakas sa kampo, ngunit walang pumayag sa kanya na makaalis doon. Sinabi ng mga babae na higit pa sa ginto ang kanilang halaga dito upang magpaligaya. Kaya naman, ayaw ng mga lalaki na masaktan sila kahit ano pa ang mangyari. Naiintindihan ni Carmen kung ano ang pinag-uusapan ng mga kababaihan at nilayon niyang baguhin ang kanilang buhay. Dumating ang bagong araw. Naatasan si Carmen upang magbungkal ng lupa sa bukid. Habang nagpapahinga, nagtanong siya kung sakaling may pag-aalsa laban kay Bobby sa kampo. May mga taong nakatakas mula sa kampo, ngunit walang nakakaalam kung saan sila nakatira ngayon. Kalaunan ay nagsisimula na ang pagtatayo ng bodega. Ipinakita ni Carmen kay Norman ang kanyang mga kamay at gusto nitong gamutin ang kanyang mga sugat. Ngunit pinagbawalan siya ni Eddie na huwag siyang hawakan dahil may dagdag pa silang trabaho ng gabi, maliban kay Bonnie na siyang magpapaligaya kay Bobby. Kinabukasan sa agahan, may nangyaring gulo kaya nabawasan ng isang lalaki ang kanilang kampo. Habang naglalaba ang mga kababaihan, ang mga lalaki sa kampo ay inatake ng mga takas. Pinapatay nila ang lahat at inililigtas lamang nila ang mga babae. Si Bobby ay literal na nabalisa at nag-utos na mahanap ang kanilang mga babae sa lalong madaling panahon. Nang magtakip silim na, ang mga takas ay umupo sa harapan ng ihawan at naghihintay ng kanilang hapunan. Nagsimulang magkagustuhan ang mga lalaking takas at kababaihan. Gayunpaman, walang partner si Taylor kaya sinubukan niyang pagsamantalahan ang isang babae. Ngunit pinigilan siya ng ibang mga lalaki dahil ayaw nilang magkaroon ng karahasan sa kanilang bagong komunidad. Isang araw ang lumipas, ang pangkat ay nangongolekta ng mga bagay upang baguhin ang lugar ng kanilang tirahan para sa gabi. Ayaw ni Carmen na tumakas mula kay Bobby sa natitirang bahagi ng kanyang buhay. Mayroong salitre sa pangpang ng batis at maaari silang gumawa ng simpleng pulbura mula dito. Tumutubo din ang nakalalasong damo sa isla at alam ni Carmen kung paano kumuha ng lason mula sa halaman. Sa oras na ito, ibinaba ni Bobby ang utos na galugarin ang isla. Dahil dito, ang mga bandido ay nagtagumpay upang matagpuan ang mga takas. Tumakbo si Eddie sa base upang sabihin kay Bobby ang tungkol sa kanyang natuklasan. Ngunit hinarangan ng isang takas ang kanyang dinaraanan. Nagsimula ang paglikha ng mga armas laban sa grupo ni Bobby. Nang mailibing ang kanyang kasama, nagpasya si Norman na manatili kasama ang mga takas.
Ang mga bandido ay lumikha ng isang maliit na radyo at kumonekta sa mga gwardya ng isla. Nalaman nilang kinabukasan ay may isang bangkang darating na may mga gamit na patungo sa isla. Nang tumungo si Banik para kumuha ng tubig, ay hinabol siya ng mga tauhan ni Bobby. Napansin ng pangkat na nawawala ang babae kaya tumakbo sila upang hanapin siya. Kalaunan ay natagpuan siya ng grupo ni Bobby sa isang talon. Nilatigo siya ni Bobby dahil iniwan niya ito. Isang bangka naman ng pulis ang lumitaw sa di kalayuan. Ang mga bandido ay nagsipagtakbuhan at nagtago sa likod ng mga bato. Bagamat hindi dapat makipag-ugnayan ng mga pulis sa mga bilanggo, nagpasya ang isang opisyal na tulungan ang mga kababaihan. Sinamantala ng bilanggo ang sandali at umakyat sa bangka. Pagkapatay ng isang pulis, ay kinuha niya ang machine gun at pinaputukan ang mga gwardya. Kinuha ng mga bandido ang lahat ng armas at umalis sa base. Isang tao na lang ang natitira para bantayan ng bangka. Gumamit ng laso na dart ang mga takas para patumbahin ang bandido. Ngayon ay mayroon na silang isang baril at gasolina mula sa bangka. Kinagabihan, ikinwento ni Dr. Norman na siya ay nahatulan dahil nadiskonekta niya ang isang pasyente mula sa life support dahil ito ang pinakamagandang solusyon sa sitwasyong iyon. Kinaumagahan, ang pangkat ay pumunta sa kampo ng mga bandido, ngunit wala silang nakitang sinuman. Inayos ng mga babae ang gasolina at kung sakaling dadaloy ang gasolina sa bodega ay magkakaroon ng pagsabog. Biglang nagpaulan ng bala ang mga bandido. Ang ilan sa mga takas ay agad na namatay. Kinuha naman ni Lee ang granada at itinapon ito sa bunker. Agad siyang pinatay ni Bobby. Isang sugatang Eddie naman ang gumapang sa bunker ni Bobby at hiniling sa kanya na ihinto ang pag-aksaya ng bala. Nagpakita si Joel kay Bonnie ng isang senyales, ngunit nakalimutan ng babae kung ano ang pinapagawa nito. Tumakbo siya sa kanyang mga kaibigan at siya ay binaril. Tinulungan ni Norman si Bonnie at inubos ang gasolina. Naunawaan ni Bobby kung ano ang gustong gawin ng mga takas, ngunit huli na ang isang pagsabog.
Mula sa araw na iyon, naging payapa na ang isla at nagsimulang lumikha ang lahat ng isang nayon kung saan magkakaroon ng pantay na karapatan ang lahat. Makalipas ang ilang araw, dumating ang mga pulis sa isla. Sumigaw sila na kailangang sumama ni Dr. Norman sa kanila para sa paglilitis. Gayunpaman, tumanggi ang lalaki dahil naging tahanan na niya ang islang ito at ayaw na niyang umalis. Pagkatapos ay dinala ng mga pulis ang kanilang bagong bilanggo sa isla. Nilapitan nina Bunny at Norman ang babae at doon nagtapos ang pelikula. Marami pong salamat sa walang sawang panonood mga kaboso. Huwag po natin kakalimutang mag-subscribe sa aking munting channel, pa-like, comment at share na din.